Sa taong 2036, isang lahi ng mga alien na tinatawag na Vuv ang sumakop sa Earth. Ang kanilang pagdating ay nagdulot ng kawalan ng tirahan at trabaho sa lahat ng tao habang ang mga alien ay naninirahan sa mga mag-agarang lungsod na lumulutang sa himpapawid. Gayunpaman, lagi nilang kinukumbinsi ang mga tao na narito sila upang tumulong na umunlad ang sangkatauhan. Si Adam ay mahilig magpinta at nakatira kasama ang abogadong ina na si Beth at ang kapatid na si Natalie. Noon ay kasama nila ang kanilang ama ngunit bigla silang iniwan, maraming taon na ang nakakalipas. Gayunpaman, kahit papaano ay iniwan niya ang kanyang pamilya na may sariling bahay, at ito ay isang pribilehiyo sa panahon na ito dahil karamihan sa mga tao ay walang tinitirhan. Si Beth ay kasalukuyang walang trabaho, kaya nitong mga nakaraang araw ay hindi naging madali ang kanilang pamumuhay. Sa kanyang pagpipinta, iginuhit ni Adam ang lahat ng mahahalagang sandali ng kanyang buhay. Sa kabilang banda, sinusubukan ni Natalie na magtanim ng totoong pagkain sa kanilang hardin dahil ang lagi nilang kinakain ay mga artipisyal na bagay na ipinapadala ng mga alien. Isang umaga, lumitaw ang lumulutang na lungsod ng mga alien sa kanilang bahay. Nagkomento sila tungkol dito ng nakayayamot, ibig sabihin ay parte na ito ng pang-araw-araw nilang buhay. Maya-maya sa paaralan, pumasok si Adam sa huling klase nila sa English Literature, kung saan pinanood sila ng presentasyon mula sa mga alien na puno ng propaganda gamit ang device na nakalagay sa kanilang ulo. Sa presentasyon na ito, ang mga alien ay gumamit ng mga cute na drawing para magsinungaling tungkol sa kung gaano sila nakatulong sa Earth. Pagkatapos, inanunsyo ng kanilang guro na napilitan siyang magretiro dahil gusto ng mga alien na matutunan ng mga tao ang kultura at kasaysayan ng Vuv at gawin ito sa pamamagitan ng mga device, sa halip na magsayang ng pera ang paaralan para sa mga guro. Nang maglaon, sa kanilang klase sa sining, napansin ni Adam ang bagong estudyante na nagngangalang Chloe at nagsimulang makipag-usap sa kanya at agad na nagka-crush sa kanya. Nalaman niyang walang bahay ang pamilya ni Chloe at pagod na siyang lumipat araw-araw. Nang matapos ang klase, palabas na sana sina Chloe at Adam nang bigla silang makarinig ng putok ng baril, lumalabas na ang kanilang guro sa English Literature ay sumuko na sa buhay. Napailing si Adam sa malupit na katotohanan at inanyayahan si Chloe at ang pamilya nito na tumuloy sa kanilang bahay. Maya-maya sa hapunan, medyo tense ang sitwasyon. Ang ama ni Chloe na si Mr. Marsh ay nagpasalamat kay Beth para sa hapunan at nangakong magbabayad ng upa kapag nagkaroon siya ng trabaho, ngunit ang kanyang kapatid na si Hunter ay hindi makontento, at sa halip, nagreklamo siya tungkol sa hindi pagkakaroon ng anumang tunay na pagkain. Biglang sinabi ni Adam na ang pamilya ni Chloe ay maaaring manatili sa kanilang basement hanggat gusto nila at hindi man lang siya humingi ng permiso kay Beth, na nag-aakalang isang gabi lang sila dito. Isinama ni Beth si Adam sa kusina upang pag-alitan siya ng sila lang dalawa, ngunit kinumbinsi siya ni Adam na ito ang tamang gawin.
Nang dumating ang weekend, ipinakita ni Chloe kay Adam ang isa sa mga hilig niyang gawin, ang drop hunting. Sinusuri niya ang mga bagay na itinatapon ng mga alien mula sa mga lumulutang na lungsod upang maghanap ng mga bagay na maaaring ibenta. Habang pinag-uusapan nila ang kakilakilabot na sitwasyon, nagkwento si Adam tungkol sa kanyang ama, isang developer ng real estate na nakatanggap ng alok na lumikha ng pabahay para sa mga alien. Gayunpaman, tinanggihan niya ito dahil sa hindi patas na kondisyon ng mga dayuhan at nagpunta sa California, umaasa na magkaroon ng disenteng trabaho, ngunit hindi na siya muling nakipag-ugnayan sa pamilya mula noon. Habang nag-uusap sila, sinimulan ni Adam na iguhit ang larawan ni Chloe, at pagkatapos ay masaya silang naglaro. Maya-maya sa bahay, ipinakita ni Adam kay Chloe ang natapos na larawan at maghahalikan na sana ang dalawa nang biglang dumating si Mr. Marsh. Binuksan niya ang kortina para walang gawin na kapilyuhan ang mga kabataan. Nang maglaon sa paaralan, sinubukan ni Chloe na ibenta ang ilan sa mga bagay na kanyang napulot upang makapagbayad ng renta ang kanyang pamilya kay Beth, ngunit walang sinuman ang may perang panggastos sa mga bagay na hindi naman kailangan. Gusto siya ni Adam kaya handa siyang ilibre sila sa upa, ngunit may naisip na ideya si Chloe upang kumita ng pera. Dahil ang mga alien ay nanganganak lamang para sa isang tungkulin ng walang anumang nararamdaman sa isa't isa, itinuturing ng mga alien na kakaiba ang pag-iibigan ng mga tao. May isang paraan upang kumita ng pera, kung saan maaaring gamitin ng magkasintahan ang head devices para i-broadcast sa mga alien ang kanilang pagmamahalan at mabayaran para dito. Tinanong ni Chloe kung gusto ni Adam na makipag-partner sa kanya, ngunit hindi gusto ng huli ang ideya. Sinabi niya na hindi siya komportable na may nanonood sa kanila at mas gusto niya yung natural lang. Nang magpaliwanag si Chloe na magiging natural pa rin sila, nakumbinsi niya ito. Pagkatapos ay sinimulan nina Adam at Chloe na bumuo ng romantikong relasyon habang nanonood ang mga alien. Ipinapakita ng device ang lahat ngunit sinusubaybayan din ang kanilang mga vitals dahil gustong makita ng mga dayuhan kung paano nakakaapekto sa tao ang pag-ibig, gaya ng mabilis na pagtibok ng puso, pinagpapawisan ang palad, at marami pang iba. Maayos ang takbo ng kanilang unang date, bagamat medyo naaabala si Adam dahil inuutusan siya ni Chloe na kumilos upang matuwa ang mga alien. Marami silang matatamis na sandali na magkasama, na medyo nakakaasiwa dahil patuloy na sinasabi sa kanila ng device kung ilan ang nanonood at kung magkano ang kinikita nila. Sa una ay walang gaanong nanonood sa kanila ngunit habang tumatagal ang kanilang relasyon, dumami din ang kanilang mga viewers. Hindi nagtagal, nagkaroon sila ng tunay na pagkain sa mesa at ipinagmalaki sila ng kanilang mga magulang, ngunit si Hunter ay may pag-aalinlangan pa rin.
Nang subukan ni Chloe na pag-usapan ang tungkol sa pag-ibig, pamilya, at relasyon, sinabihan siya ni Beth na huwag dalhin ang negosyo sa mesa. Pagkatapos ng hapunan, sinubukan ni Adam na magkaroon ng matamis na sandali kasama si Chloe nang wala ang mga device, ngunit tila pera lang ang mahalaga kay Chloe. Kinabukasan, nasa bahay si Mr. Marsh at sinusubukan na pag-aralan ang salita ng mga alien, na nakabase sa tunog na hindi kayang gawin ng mga tao. Sa sandaling iyon ay dumating si Beth at napansin na ginagamit nina Hunter at Mr. Marsh ang kanyang computer nang hindi humihingi ng pahintulot sa kanya, kaya pinagalitan niya silang dalawa habang binabanggit ang tungkol sa respeto at limitasyon. Umalis si Hunter, at aminado si Mr. Marsh na dapat ay humingi siya ng pahintulot, ngunit sana ay hindi siya ipinahiya ni Beth sa harap ng kanyang kapatid. Di nagtagal, ang pag-uusap ay nauwi sa sigawan at nakisali ang mga kabataan nang sila ay nakauwi. Biglang natigilan si Beth at nagpasya na mula ngayon, kailangan nilang gumawa ng ilang mga patakaran sa bahay. Pagkatapos nito, ang dalawang pamilya ay nagsimulang maghapunan ng magkahiwalay. Patuloy na nagrereklamo si Hunter, na sinasabi na ang pamilya ni Adam ay mas maswerte kesa sa kanila kaya dapat ay maging matulungin sila, at pinagalitan siya ni Chloe sa ugali niya. Habang lumilipas ang mga araw, lalong nababalisa si Adam dahil ang bawat matamis na sandali nila ni Chloe ay naaabala ng boses mula sa device na nagsasabi kung ilan ang viewers. Sa isang party sa paaralan, tumanggi si Chloe na pag-usapan ang nangyayari sa bahay dahil masyadong malungkot ang sitwasyon sa bahay para i-broadcast, kaya walang natural tulad ng ipinangako niya. Sa wakas ay napuno na si Adam at tinanggal ang device, ngunit iginiit ni Chloe na hindi ito ang tamang oras at tinapos nila ang kanilang sayaw. Kinabukasan sa paaralan, nakatanggap sina Chloe at Adam ng liham mula sa mga alien. Nakiusap sila sa kaklase nila na i-translate ito at laking gulat nila nang matuklasan na idinamanda sila ng broadcasting company. Upang pag-usapan ang suliranin, binisita nila ang isa sa mga lumulutang na lungsod sa pamamagitan ng pagsakay sa Skybus. May naghihintay sa kanila na golf cart at nagulat sila nang makitang ang nagmamaneho nito ay isang tao. Siya pala ay isa sa mga matagumpay na propesyonal tulad ng tatay ni Adam na napiling magtrabaho para sa mga alien. Dati ay isa siyang doktor, ngunit ngayon ay naging driver na lang siya. Lumalabas na gusto ng mga alien na magtrabaho sa kanila ang mga edukadong tao dahil sa kuryosidad. Iniisip ni Adam na medyo nakakalungkot ito, ngunit iginiit ng driver na kumikita siya dito ng mas malaking pera kaysa sa pagiging doktor at mayroon siyang mga anak na dapat pakainin. Sa kalaunan, ibinaba sila sa harap ng butas na lupa at sila ay pumasok doon upang makarating sa tanggapan ng alien. Ang nilalang ay nagsasalita sa pamamagitan ng pagkuskos sa mga galamay nito, at itinatranslate ito ng computer. Ang mga kabataan ay inakusahan na nililinlang ang mga manunood, at sinabing ayon sa kanilang pag-aaral ay lumalabas na hindi na sila umiibig sa isa't isa at hindi naniwala ang alien kahit nangako pa sila.
Maaari silang idemanda ng broadcasting company ng malaking halaga at aabutin ng 6 na henerasyon para makabayad sila. Gayunpaman, dahil desperado si Chloe na hindi na muling manirahan sa mga lansangan, nag-alok siya ng alternatibong solusyon: maaari siyang magsimulang mag-broadcast kasama ang ibang partner. Tila nawasak ang puso ni Adam, ngunit ang alien ay mabilis na pumayag. Sa kanilang pagbabalik, humingi ng paliwanag si Adam, at iginiit ni Chloe na mas mahalaga ang tirahan kaysa sa pag-ibig. Sinabi rin niya na mas mabuti kung hindi nila hahayaan na maapektuhan ang kanilang pagkakaibigan ng negosyo. Nang maglaon sa bahay, tiningnan ni Beth ang kontrata at aminadong wala silang magagawa dahil malinaw ang patakaran at masyadong makapangyarihan ang abogado ng mga alien para harapin sila sa korte. Sa hapunan, nagsimulang mawalan ng pag-asa si Natalie tungkol sa kanilang kinabukasan, kaya nag-alala si Beth at nagpasya na pumunta sa opisina ng alien. Habang naghihintay, dumating ang anak ng boss, na pumayag na makipagkamay sa kanyang galamay. Sa kanilang pag-uusap, ipinaliwanag ni Beth na mayroong iba't ibang uri ng pag-ibig, at ang pinakamakapangyarihan sa lahat ay ang pagmamahal ng ina para sa anak. Sinabi din niya na ang alien boss ay may anak din, kaya dapat niyang maunawaan ang pakiramdam kahit kaunti. Pagkatapos ay nagkaroon sila ng kasunduan. Sa pag-uwi ni Beth, nagulat sina Natalie at Adam nang malaman na bumalik ang kanilang ina kasama ang anak ng alien boss at babayaran sila upang maging bahagi ng pamilya nila. Si Beth at ang alien ay mapayapang ikinasal, bagaman nag-aalala si Adam sa kanyang ina, naiinis din siya sa katotohanang si Chloe ay may kasamang ibang lalaki na nagbo-broadcast pa rin. Sa hapunan, pinagsilbihan ni Beth ang asawang alien sa pamamagitan ng paghihiwa ng pagkain at ang pamilya ay nagtataka kung ano ang itatawag sa alien. Dahil ang alien na ito ay walang ideya sa mga pangalan, hiniling niya na tawaging ama, na hindi masyadong nagustuhan ng mga kabataan. Simula ng breakup nila, hindi na pinapansin ni Adam si Chloe, kaya sinubukan niyang kausapin ito sa school ngunit ayaw ni Adam na makinig sa kanya. Pagdating niya sa bahay, tinawag siya ng alien na anak, at humingi ng yakap, ngunit tumanggi si Adam at tumalikod. Pinagalitan siya ni Beth at nagkaroon ng pagtatalo, kaya nagpasya si Adam na pumunta sa basement at nanood ng TV kasama sina Marsh at Hunter. Sa balita, nakita nila ang dalawang tao na nagtatalo tungkol sa epekto ng VUV sa ekonomiya, at ang isa sa mga host ay halatang binayaran ng mga alien. Nagreklamo si Hunter tungkol sa sitwasyon, ngunit pinuri ni Marsh ang pagiging mapagkumpetensya ng ekonomiya, at ipinahayag ni Adam na ang matinding kompetisyon ay maaaring humantong sa kapangyarihan. Ang pahayag na iyon ay tinawanan ni Hunter at hinusgahan niya si Adam sa pagiging mayaman. Nag-trigger ito ng isa pang argumento. Bago pa lumala ang sitwasyon, biglang umalis si Hunter, habang si Marsh sa una ay humingi ng paumanhin. Nagkomento siya na ang pamilya ni Adam ay may kaya sa buhay kaya may punto din si Hunter. Nang maglaon sa kalagitnaan ng gabi, bumaba si Adam dahil sa narinig na ingay at nakita ang kanyang ama na si Mr. Campbell sa loob ng bahay.
Medyo nag-aalangan sa una ngunit nang maglaon ay naging masaya si Adam na makitang muli ang kanyang ama at tinanong kung ano ang nangyari. Ipinaliwanag ni Campbell na naghintay siya na may magandang maipakita sa kanyang pamilya, kaya hindi muna siya tumawag. Tinanong din niya kung kamusta na si Beth, ngunit ang pag-iisip tungkol sa kung paano ipapaliwanag ang nangyayari, ay labis na ikinabahala ni Adam at tumakbo siya upang magtago sa banyo. Ginamit ni Campbell ang pagkakataon na tingnan si Beth at nadiskubring natutulog ang alien sa ibabaw niya. Nang hindi makayanan ang gayong tanawin, umalis siya sa gusali, at sa oras na lumabas si Adam sa banyo, umalis na naman ang kanyang ama. Makalipas ang ilang sandali, ang mga kabataan ay pumasok sa paaralan, ngunit natuklasan nila na ito ay isasara na, dahil nagpasya ang mga alien na direktang magbigay ng edukasyon sa pamamagitan ng mga device habang ang mga mag-aaral ay nasa bahay. Gayunpaman, saglit na nanatili si Adam upang tumingin sa gusali ng paaralan na nagpapahiwatig ng isa na namang bagay na tinanggal ng mga alien sa lipunan. Nang mapansin niyang tinakpan nila ang lahat ng bintana at pinto, nagpasya siyang gamitin ang malaking pader na ito bilang higanteng canvas. Samantala, ginugugol ni Beth ang karamihan ng kanyang oras sa panonood ng TV kasama ang alien, na mahilig sa mga lumang pelikula at hindi pinapayagan si Beth na ilipat ang channel o iwan ito ng mag-isa. Biglang dumating ang mail at natuklasan ni Beth na nag-order ang alien ng apron at blonde na wig para sa kanya. Sa sandaling iyon ay nakatanggap siya ng tawag mula sa pinag-applyan niya noon at masaya siya nang matuklasan na mayroon siyang interview ngayong araw. Nang sabihin niyang aalis siya, pinilit ng alien na manatili siya, ipinaliwanag na gusto nito na maging traditional na asawa si Beth, kung saan siya ang nag-aasikaso sa bahay habang ang alien na ito ang bumubuhay sa kanila. Sa wakas ay napuno na si Beth at pagkatapos sigawan ng alien, nilinaw niya na ang bumubuhay sa kanila ay walang iba kundi ang tatay ng alien, at umalis si Beth para sa interview pagkatapos patayin ang TV. Ang lahat ng ito ay narinig ni Marsh, at nang mabigo ang alien na pindutin ang remote control, si Marsh ay lumapit at nag-alok ng kanyang tulong. Kinagabihan, umuwi si Beth kasama ang kanyang mga anak na masaya dahil natanggap si Beth sa trabaho. Gayunpaman, nabigla sila nang makita si Marsh na suot ang wig at apron, na nagpapaliwanag na tinanggap niya ang alok ng alien at ngayon ang kanyang pamilya ang gumanap sa papel nila. Sa mga sumunod na araw, ipinagpatuloy ni Adam ang pagpipinta sa pader, hindi pinapansin ang lagay ng panahon at kung minsan ay humihingi ng tulong kay Natalie. Minsan ay lihim siyang pinapanood ni Chloe, na labis na nadidismaya tungkol sa sitwasyon ng kanyang ama at ang alien. Nang sa wakas ay tapos na si Adam, makikita sa painting kung ano ang mga kakilakilabot na naranasan ng mga tao dahil sa mga alien. Biglang natisod si Adam at nadiskubring nandito ang alien, mukhang lumabas ito upang tuklasin ang mga bagay sa kanyang paligid at nalaman niya na hindi ito katulad ng ipinapakita sa TV. Napansin nito ang drawing at nagtanong tungkol sa kahulugan nito, ngunit hindi alam ni Adam kung ano ang isasagot. Kinabukasan, tinawag si Adam sa paaralan, kung saan maraming tao ang nagtitipon.
Lumalabas na isinama ng alien ang kanyang mga magulang at isa pang tao na dalubhasa sa sining upang tingnan ang painting, kaya sa wakas ay ipinaliwanag ni Adam na iginuhit niya ito upang ipakita ang kalagayan ng mundo, at inialay niya ito sa diwa ng katatagan ng mga tao. Ang mga alien ay humanga at inalok siya ng isang malaking pagkakataon na maging pintor sa isa sa mga lumulutang na lungsod na may malaking sweldo. Hindi makapagsalita si Adam habang ang lahat ay pumapalakpak para sa kanya. Pagkatapos tingnan ni Beth ang kontrata, nagpasya si Adam na tanggapin ang alok. Hindi natutuwa si Natalie na makita siyang aalis, at nang ipaliwanag ni Adam na ilang buwan lang siya doon, sinabi ni Natalie na ganoon din ang sinabi ng kanilang ama. Nang dumating na ang oras upang umalis, nagpaalam si Adam sa kanyang pamilya, ngunit bago siya makapagpaalam kay Chloe, lumapag ang maliit na spaceship sa harap ng bahay upang dalhin si Adam sa malaking spacecraft patungo sa outer space. Ilang sandali pa, dumaan si Adam sa napakadilim na lagusan hanggang sa nakarating siya sa malaking auditorium na puno ng mga alien. Nagalit siya nang makita ang kanyang painting na kinuha mula sa paaralan at binago upang magmukhang masaya ang mga tao sa paligid ng mga alien. Pagkatapos ay hiniling nila sa kanya na pumunta sa entablado, ngunit gusto lang nilang gumawa siya ng propaganda tungkol sa kung gaano kabuti ang mga alien. Sa wakas ay naunawaan niya ang kanyang ama na tumangging talikuran ang kanyang moralidad. Bilang resulta, kinansela ni Adam ang kontrata at bumalik sa Earth. Hindi siya sinisisi ng kanyang pamilya kung bakit siya umatras, ngunit hindi siya makatulog at malalim ang iniisip. Nagpasya siyang pumunta sa paaralan, at pagkatapos mapansin ang pinsalang idinulot ng mga alien, nagsimula siyang magpinta muli na tumutugma sa kanyang mga paniniwala. Nakita siya ni Chloe at pagkatapos humingi ng tawad sa isa't isa, niyaya siya ni Adam na tulungan siyang magpinta, isang palatandaan na maaari pa rin silang makabuo ng tunay at mas matatag na relasyon. Ang pangalan ng painting na ito ay Landscape with Invisible Hand. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.